Ayaw mag-charge. Ganyan din ba nangyari sa motor nyo? Sa scooter nyo, sa tricycle nyo, or sa single nyo? Yan, baka ganito rin nangyari tulad sa akin. Ayaw mag-charge. Ayaw bumusina. Ayaw na rin mag-push start. Panoorin nyo to. Yan, yung tricycle dito sa amin na ginagamit. Ayaw na mag push start. Buksan natin. Ayaw mag push start. Nakabukas na yan, oh. Ayan, oh, nakailaw na yung ano. Pag binipreno, ay pag inaano yan, oh. Binubusina. Namamatay-matay. Padyakan ko. Ayaw mag-charge. Ayaw mag-charge. Ayan. Ayan o. Preno. Ay, yung ano, busina. Ang hina. Hinala ko ito sa battery to. Na gano'n doon, na namumuti-muti. Buksan natin yung battery. Ayan naman natin. Baka ganito rin nangyayari sa ano nyo. Sa motor nyo, tricycle nyo. O, yan nga oh. Ayan. Ayun oh. May corrosion. Ay, corrosion tawag dyan. Basta mga ano yan, puti-puti na yan. Hindi maano masyado ng, hindi makaano yung kuryente dyan. Kaya ganyan. Linisin natin. Try natin ano. Kung mag-charge na. Tanggalin ko lang. Tanggalin natin yung ano, battery. Ayaw na. Hindi na mapihit ng ano. Pihitin natin. Ayun oh. Ito kaya. Tigas.
Pangit, may muta.
Mahirap na tanggalin, no.
Ayun, hindi siya napasukan ng kuryente dahil sa mga puti-puti na yan, oh. Hindi makapagpeni, hindi na ano, ayun, oh, dami, oh. Linisin nyo lang yan. Try natin ito mamaya kung andar, kung ayos na. Oo nga eh. Matanggal nyo lang yan, oh. Tapos maganda, is-isin na rin natin. Is-isin na rin natin para ano. Yan. Puti-puti mawala. Ito, corrosion na siya, oh. Ayan, nangalawang, oh. Isa rin yan. Dahilan din yan para ano, ganun. Hindi gumana yung battery natin. Hindi mag-charge. Yan. Saan pa isa? Ayan, oh. Puro kalawang na, oh. Lilihain ko yan mamaya. Linisin muna natin to. Pati ito liha din. Lilihain na rin natin to mamaya. Ano natin gasolina. Lagyan natin gasolina to. Yan. Babad ko lang sa gasolina. Para linis na linis. Tapos kuha akong liha. Yan. Lihain ko lang ng 300. Medyo magaspang lang. Ito mga ano niya, gilid-gilid ito. Malawang na yan, eh, oh. Pati yung puti-puti niya. Dami. Ayun, ang puti-puti, oh. Basta dito yung mahalaga dyan, kabilaan yan. Linisin na rin natin. Ayun, oh, kalawang, oh. Siyempre ito. Lihain natin to. Yan, dalawa. Hindi makapasok yung ano, yung kuryente eh. Kasi naharangan ng mga dumi. Yung puti-puti na yung kanina. Siguro pag kinakarwash, ayun siguro yung dahilan. Ito rin mga to. Ito talaga. Kailangan lihain talaga to. Ayun, oh. Nangalawang. Ito yung likod.
Nangalawang sa loob, oh. Pupunasan nyo muna to bago nyo paandarin, ha. Gasolina yun eh. Salihain nyo lang. Yan, malinis na siya. Ayan o. Pati yung likod, malinis na rin. Balik na natin yung battery natin. Ganyan lang. Lakon na. Ayan, higpitan lang natin. Kasi pag hindi rin mahigpit, wala din, magluluslos din yung ano niya. Magluluslos din yung kuryente pag di mahigpit. Kailangan mahigpit to. Sakto higpit lang. Try natin. I-charge pa natin yan. Panibagong charge. Oh, lakas na. Bubukas lang, nagkaroon na agad ng busina. Diba? Kanina hindi. Pakargahan natin. Tignan mo, wala pa siyang karga eh. Patayin ko ah. Oh. Eh, meron na. Diba? Oh, gumana na uli yung ano.
Sabihin, may karga pa yung battery pala. Hindi lang siya makasupply kasi gawa na nga ng ano, mga dumi na yun yung kulay puti. Parang corrosion niya yun, parang kalawang din. Kinalawang din to. Yan, may mga kalawang, tapos may puti-puti. Okay na. Simple lang, yun lang. Sa pagkabit at pagtanggal na ito ng side cover ng TMX 125. Meron siyang pinakalock dito. Kaya ito dito, hinila to dati malamang. Kaya nabali. Yan. Pag ibabalik siya, iano mo siyang ganyan, oh. Dito. Ayan, oh. Yan. Kita niyo yan. Isusuot nyo muna yan dyan. Yan. Pag suot nyo, sabay, ayan, sa butas na to. Pasok to. Ayan, oh. Maraming hindi nakakaalam nito, yung mga baguhan lalo. Bago magkamotor lang. Tapos sa ilalim. Ayan yung isa. Yan. Yan, may lock din dyan. Pagkatanggalin naman ganito. Tanggalin nyo rito. Yan. Ilalim, sabay. Dito. Baba mo siya konti. Ayan, o. Ayan, ito, ito, ito. Gaganyan mo siya, hindi mo siya hilain na ganun. Yan, kaya nabali ito dati. Ganyan nangyari dito malamang. Nung unang baklas nitong ano na to. Yan, goods na. Oh, goods na siya. Nag-charge na. Goods na, goods. Mahirap kasi walang busina. Diba? Mahirap sa daan, walang busina. Okay lang itong starter. Isipaan naman eh. Eh, yung busina, delikado. Kaya, yan, ginawa natin. Mga bata pa naman yan natin sa school. Yan, goods na. Yan, like, share, and comment, mga paps. Yan yung pininturahan natin dati. Yan o, goods na goods pa rin, pogi pa rin. Montage. Sheesh.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood.